Ito't nagpe-prepare ako ng ano, mga anik-anik panlagay ko sa lulutuin kong manok. Dapat tinola ang ano ko dito eh, balak eh. Eh, naisip ko para maiba naman, lulutuin ko sa ngayon sa asin. <laughs> Kung ano-ano na lang eh, no? Para maiba naman yung lasa. Ang tawag nito sa ano, sa luto, sa Ilonggo, pinapisik na manok. Kaya sa tinawag na pinapisik, dahil pag niluto mo na siya, magtatalsikan yung mga asin sa loob ng kaldero, maririnig mo niyan, parang ano ba, nagigisa ka ng ano, ng popcorn, parang ganun. Kasi magtatalsikan yung mga ano, asin. Kaya siguro ganun, pinapisik ang tawag. First time ko magluto nito, pero nakatikim na ako nito eh. Masarap to eh. Dinamihan ko na nga ng ano yan, ng sibuyas at saka itong sili. Marami ako nakuha sili eh. Yan ngayon ang ilalagay ko sa ano, sa loob ng manok. Itong binili ko manok, 45 days to eh. Pero mas masarap kasi dito yung native na manok. Bisaya ba? Yun ang masarap sa mga ganitong luto. Ito, at lalagyan ko rin ng ano, dahon ng sampalok at saka itong tanglad. Isasaksak ko lang yan sa loob lahat. Tapos lalagyan ko ng konting asin lang sa loob. Inuna ko muna yung sibuyas at saka mga sili. Di na ako naglagay ng luya dahil may tanglad naman. Ewan ko anong kinalabasan nito mamaya. <laughs> At nilagyan ko na rin ng ano, ng pamintang durog, tsaka dahon ng laurel. Para maghalo-halo na yung lasa sa loob. At ito, isasalpak ko na yung tanglad. Dahil nauna na yung mga ano doon, sibuyas at saka sili. Tapos itong dahon ng ano, dahon ng ano yan, maasim, yung loading na naman. Dahon ng sampalok. Wala palagi sa isip itong sampalok, sampalok na to. Ito na, sinaksak ko na lahat at hindi ko na tatahiin. At ito na, naglagay na ako ng ano, kalahating kilong asin sa kaldero, malaking kaldero. Nagtaka ako dito dahil wala man lang akong marinig na ano, talsikan ng asin sa loob habang niluluto ko. Naamoy ko lang parang amoy nilaga. <laughs> Sablay ata. Kasi nagmoist ang manok dyan eh. Di ko alam kung saan galing ang tubig na yan. Di ko naman nilagyan ng tubig. Wala stick. Ito na, luto na. Pero masarap siya. Yun nga lang, napakaalat yung balat. Eh, yung laman niya masarap. Oh, naulan pa nga dito. Thank you for watching. Bye.